This video, hindi naman tayo magluluto. Gagawa naman tayo ngayon ng drinks. Ang tawag dito, milkshake, mango. Para naman sa ating mga recipe na lang. So, huwag na lang puro cooking tayo. Kailangan mag-shake-shake. Okay. So, ito, sponsored by na naman, Chuki, ha? So, yung ating video for today is sponsored by the supplier. Ganda, oh. Very fresh. Ang lambot ng laman. Okay. So, ginayat natin mga Chuki. Medyo mahal dito yung mangga. So, kailangan natin siyang tanggalin yung laman. Ayan, Chuki. Side ninyo kasi sayang. Mahal ang mangga dito sa ano, sa Middle East. So, di katulad yan sa Pilipinas, makakabili ka na ng mga 30, 20, di ba? Minsan makakalibre ka pa sa mga kapitbahay, sa may mga mangga dyan. Wow! So ito, Chuki, kukunin din natin siya kung kaya natin siya kunin. Wag na, wag na yan. Kakagatin ko na lang mamaya. So maglagay na tayo ng saka maglagay tayo ng ano, konting sugar. Kasi hindi naman talaga ito matamis. Yung iba, nilalagay nila yan sa mangga, syrup, sugar syrup. Pero sa atin naman, sugar na buo lang. So, yan mga Chuki. Later that. So, tapos i-blender na natin. Yan mga Chuki, pag maingay pa yung ating ice, ibig sabihin, buo pa yun. So, kailangan natin siyang i-grind pa more para pag medyo tahimik na yung kanyang pag-ikot, ibig sabihin, pino na yung yelo. Yun yung technique. Okay, so ganito siya mga Chuki. Ayan, nakita nyo. Ayan, very fine. Tapos, lalagyan na natin sa ating Glass. Mga chuki. Ayan, kung nagustuhan mo yung aking recipe for today, yung ating pag-shake-shake, please don't forget to click subscribe, like, and share. So, yan mga chuki, yung ating mango shake. So, tingnan nyo, oh, ang pino niya mga chuki. So, ngayon, titikman na natin. So, ito yung isa. Dali na. Tikman ko na, chuki, ha. Grabe, ang sarap. Tulo sa kilaway. Ang sarap, grabe. Kung nagustuhan mo, please don't forget to click subscribe, like, and share. Thanks for watching!